Ito talaga okay man, oh. Magayon man. Pag nasa video.
Camera.
Oo.
Camera kaya may daya na yan.
<laughs> What is up? Ito yung ating ginagawa. What's up, what is up? What's up, what is up? Dito tayo ngayon sa Pamplona. Engineer man ito, por. Engineer, engineer man ito, engineer. Ito? Thank you kay Engineer Ramil sa pag-guide nito ang ating ginagawa. Zup, zup. Ang ganda. Ito pa, oh. Babae yan, babae. Sige, ito yung plano. Plano. Ito, ito. Zup, zup. Zup, zup. <laughs> Ay, ang ganda na. Ang ganda na ang aking ginagawa. Ang family plumbing.